Good morning po. Ito na po yung papakita ko po yung mga, ito na po yung tanim. Mga tanim na ito ay tanim to ni Ate SP. Ayan, malalaki na sila. May mga bunga na. Tapos dito naman sa loob, yung mga tanim ni Lito. Dito sa gilid na ito. Ayan po yung mga okra. Malalaki na po sila. Malaki na yung okra. Malapit na po ito mamunga. Ayan, may mga okra na dito. Meron ding mga saluyot. Marami na pong saluyot. At itong mga iyang ampalaya na yan, yung native na ampalaya na ito ay napakasarap niya. Masarap po siyang gulayin. Hindi siya mapait. Marami na po dito yung mga ampalayang native. Ito, dito naman ay yung mga maraming saluyot. Ayan. Nakapaikot na rin yung mga saluyot. At ang dami na rin mga kulitis. Katataba ng kulitis. Pero meron din yung kulitis na maliliit na yung pati ugat kinakain. Ayan siya, nagtanim din siya dito ng lemongrass, gabi. Ito yung mga saluyot na kahit araw-araw itong kinukuhanan ay araw-araw ding dumadami. Yan yung gabi, may luya, may pinya. May tinanim din ditong pinya. Tapos, ito naman ay, yan ay mangga. Ayan, maraming mga saluyot dito. At itong mga kulitis, ang daming kulitis. Hindi na ito maagwanta kahit araw-araw pa kaming naggulay. Kulitis, itong mga saluyot. <clears throat> Ang dami nila. Mas lalo silang dumadami. Ito ay, ano ng prutas yan? Ano po yan? Yung rambutan.
Ito, napakatataba ng mga kulitis. Ang dami pong kulitis dito. Ito yung niyog. Ayan, nakapaikot kasi itong mga saluyot dito. Marami na rin itong luya. Meron na rin saging. Nagbubum pa lang yung saging. Tapos ito ay, yan, malaki na po itong rambutan. May tatlong rambutan na na malalaki. Ayan, ito ay rambutan. Ito naman ay langka. Ayan. Ito yung mga talong. Ayan ay yung imported na malunggay. Kasi masarap na itong imported na malunggay. Napaligiran din ito ng mga imported na malunggay. Ayan yung talong. Ayan din yung mga talong. Katataba na nila. Malapit na mamunga. Yung mga imported na malunggay ay buhay na buhay na sila. Ayan yung mga talong. Ito naman yung saluyot. Ayan. Oops. Ayan yung mga talong. Ang dami. Ito naman hindi pa natapos ng mga bata na inaano tong dinidistribute itong mga lupa na to. Ayan yung mga talong. Malapit na silang magbunga. At ito ay nakakapal na ng talbos ng kamote. Araw-araw, umaga, gabi, ang dami namin ditong nangunguha. Habang tinatalbosan siya, mas lalo siyang kumakapal. Kaya yung nagtatalbos, hindi na maagwantahan yung talbos ng kamote kahit araw-araw. Mas lalong kumakapal yung talbos niya. Ayan, sa pagitan ng matalbos na yan, maraming mga talong dyan. Meron pa rin <laughs> dyang rambutan, natatabunan na lang yung iba. Ito naman ay yung pangalaw sa malaking rambutan. Ayan sila. Ang laki na ng rambutan na ito. Yan. Tapos, ito pa yung isang rambutan na malaki. Ayan sila. Kasing laki ko na itong mga rambutan na ito.
Ayan. Ayan. Ayan naman yung kanan pa itong bawat kasi pag nagkakuha, yung nagtatalbos ng kamote, yung pinagtalbosan, eh, tinatanim din dito, kaya lalo silang dumadami. Yan. Ayan din po yung meron ding nyog dito. Pero marami ditong tanim na nakapaikot yung mga talong. Meron pa ring rambutan dito eh. Natabunan na yung iba. Ayan pa siya. Ay, rambutan ba ito? Oo, rambutan to. Natakpan lang siya. Ayan pa yung niyog na nabuhay na. Meron pa rin kaming mga niyog na itatanim na hindi pa nakuha. Dito naman sa side na ito, nagtanim po kami dito ng mga okra din. Nahuli po ito, nauna doon sa harapan. Tapos andyan yung mga gabi. Itong mga okra, tumutubo na rin po sila. Ito ang mga saluyot. Tapos, meron ding, ito ay, hindi ko alam kung ano ba to. <laughs> Ano tong, hindi ko alam kung ano yung mga buto na yan na tinanim dito. Ito naman ay may mga kamatis dito. Maraming kamatis. <coughs> Basta yung linya na yon, mga gabi din. Tapos, mga okra. Ito may mga kamatis, ang saluyot. Ito, hindi ko alam kung ano ito. Yung, oh, ayan din yung nyog. Ayan sila. Ayan, tapos may mga kangkong din dito na marami. Hindi ko alam kung ano ito. Yung mga kamatis, oh, buhay na buhay na. Ito po ay marang. Ito ay marang ito. Dalawa silang marang. Yun yung mga isa. Ayan. Sana mag-thrive yung marang na ito dito. At sana mag-thrive po ito. Ito naman ay hindi ko alam kung ano itong tanim na ito. Ayan. Pero buhay na siya. Tapos dito ay, ayan yung mga kamatis. Meron pa rin niyog. Mga kamatis po.
At ito ay, ano ba to? Okra. Yung mga okra pala to. Lumalaki-laki na rin sila kasi nahuli po itong itinanim dito. At yan naman <laughs> ay basurahan. Ayan pa yung lamesa. Ito naman ay itong papaya. Tapos yan yung malaki na rin na niyog. May papaya. Andito din yung maraming mga kangkong. Maraming kangkong at saka ito ay marang din ito. Ayan, malalaki na rin sila. Sana magtuloy-tuloy po. <clears throat> Yan, may mga gabi din dyan. Ito yung mga kangkong. Ito naman yung saluyot na malaki na. Dito, ang dami ditong tinanim. May mga kulitis. Hindi ko alam kung, ay, mga sitaw po ito eh. Sitaw. Ayan, mga sitaw tong mga linya na ito. Sitaw yan, sitaw. Tapos, ito naman yung kulungan ng mga bibi at saka pabo nila ate. Ayan, yung mga pabo nila. Bibi, itik. Tapos dito pa ay ito ay mga upo ito. Ayan yung upo, nilagyan na nga nilito to ng hagdanan. Ayan siya. Ay, umuulan na. Tapos dito, ayan pa yung malaking papaya. Meron din diyang mga talong at saka kamote. Ito, may mga tanim na rin po ito. Yung papaya na malaki na rin siya. Yung ibang papaya ay kinain ng mga alaga. Marami yan yung tinanim namin noon. Kaya umuulan na. Papasok na ko dito sa kubo. Oh, umuulan na. Ayan. Malalaki na po yan. Kaya po, kapag masipag lang po tayong magtanim, ayan yung mga alaga nandyan, mga itik, bibi, may pabo dyan, may manok. Ito na po yung kabuuan. Ayan, may pabo din dyan. Ayan, andito na po ako sa kubo. Kasi, umaambon. <laughs> Umaambon na. Ay, hindi na po talaga ambon. Umuulan na siya. Kaya po, ayan. Ayan, hindi ko na sila napicturan. Kasi pumasok na ako dito sa loob ng kubo. Kasi nagkakahoy na rin po. <laughs> May kubo, may lutuan po kami dito ang kahoy. Kasi alam niyo po, kamahalan ng gasol ngayon. 1,000 mahigit na po yung ano. Kasi yan lang, pag tayo ay masipag magtanim, Kapag may nilaga, may lalagain. Ano ba yun? <laughs> Ayan, ito. Nilagyan na nga ng buhangin ito kasi malambot po, puro lupa po ito. Ito na po yung itsura ngayon. At ngayon ay umuulan-ulan. Sana yung mga pananim namin ay gumanda.